What's up guys? So, unbox tayo ng massage gun. Mag-unbox tayo ng massage gun.
Galing mo naman.
Nabili ko siya ng 200, ay hindi, 245.
Sinikat ko pa dyan ah. Pero pawis na pawis oh. Magaling mo.
Ayan.
Ay, ikaw na magalang sa akin.
5 volts.
Mama, iba ay daya ay ka na, halika na.
Ayan.
Oh, dali na.
Nabili ko siya sa Lazada.
Oh, dahan-dahan. Kailangan nakapikit na yung mata niya tapos magbababa, dadayain ako yan.
Buksan natin. Sa Lazada ko siya nabili.
Kasi ako nakakarap talaga ako mabilis.
So, ayan.
Mama Maria, Mama Maria, kumamang magaling po ako.
Ayan.
Pikit na, pikit, pikit. Ayan na.
Natin.
O, pikit na, pikit ha. Oh, hanggang 30 naman ha. Hanggang 30 yung bilang.
Ayun.
Ay, hanggang 30? Hanggang 30 yung bilang.
2, 3, 4,
Oh, babagalan nila.
Ayan.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9,
Ayan. Yung manual niya. Ito yung manual niya. Ito po yung charger. Naka-tape. Kasi wala silang atang alambre. Ayan.
12. Ayan na.
Ito.
1. Ikaw magto-20.
Balls ata to.
22,
Ako naman yung 20.
Ayan.
Ulitin natin.
Ito. Hindi ko alam.
20.
Bulit.
21.
Pampaa.
22,
23.
24,
25.
26,
26 and a half.
Teka lang guys, ha. May damage. May damage.
27.
May damage siya guys.
7, 28,
Hirap. Yan. Check natin.
Maximum performance. Direk, yan mo na si ate.
Ayun.
Kasi sa isang piso lang, makakalaro ka na sa Bingo Plus. Malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize. First online live stream bingo sa Pinas.
Ayan, okay siya.
Panalo sa bingo.
Goods. Lagay natin. Itong bilog.
9,
29. Ilan sa'yo?
30.
Okay na, hanapin na natin si Mami Oni. Game.
Ayan guys. 4, 5. Test natin dito sa
Happy yan! Happy yung baby mo! Ayun na si Tatay Aaron! Oh my God!
ayan guys, oh. Sarap.
Ano ako sa'yo?
Ayan guys. Okay. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, hanggang 6.
Happy yan?
Yan. Kulay gold siya.
Naiyak din ako eh.
Flowers mo.
Ayaw na, gusto lang mayakap.
Yan, masarap siya.
Gusto mo si Tatay Elon?
So, i-check natin yung board niya. Sabi daw, i-check natin yung board niya.
Wala, yakap na. Naiyak na ako na.
Sabi daw, ano, ang battery niya, 1,200 milliampere. Parang di ako naniniwala.
30?
I-check natin.
Anak, sabi ko kasi ilang days na bago ano, pero hindi ko niya pinatay ko makita kanya po ngayon.
Yan.
Happy ano?
Oh. Siya guys. Gumalaw, wait lang.
Yay, may flower!
Turn off ko lang.
Mama Marie. Yay!
Okay guys.
Masaya naman, meron tayong flower. Oh, ayan na.
Ang regulator niya ay ano siya, ito yung regulator niya.
Okay na lang maglaro. <laughs> Happy yan? Tama si Tatay Elon?
Parang 7 volts ata to.
Ay, mga kapatid mo siya.
7 volts ata tong machine gun kasi ganito yung regulator niya eh.
Anak, madalawin natin. Ayan.
Ganyan yung mga 7 volts na regulator. So ibalik na natin. Iniikot lang yan mga boss. Yan. So, lang guys.
Ano, anak? Happy ano? Happy? Sobrang happy naman. Anak, o sige, upo muna kay Tatay Elon.
Oh, mali.
Tanggalin mo muna yung sapatos mo, Tatay Elon.
Baliktad guys.
Tanggalin mo na. Para ipapa, ano ko na yun. Happy ka? Surprise! Happy yan?
Yan guys.
Happy ka?
So, tetesting natin dito sa mga braso ko.
Yay!
So, masarap siya.
Kasi ano?
Pampawala ng sakit.
Opo.
Kung gusto niyo ng malakas, 6 siya.
Favorite ko na po yung red ngayon. Hindi na alam Tatay Elon. Ito kasi ang favorite ni Mami P.
Hanggang 6 siya.
Kaya ayun po. Opo, kaya may flowers ako pink.
Hanggang 6 siya.
Ngayon red na.
Ayan.
Tanggalin mo na po, anak.
Sarap niya. Sarap niya guys. Hanggang 6.
Anong binigay sa'yo?
Pero malakas.
Shoes? Ay, sabi ko ano? Oo, nag-ano siya. Dapat naglagay siya ng apat na medyas. <laughs> Kasya yun sa kanya. <laughs> Anak, ayun o, binigay niya po sa'yo. Ano po sabihin mo?
So, masarap siya. Ayan. Titignan natin
Tulungan mo naman siya magbuhat. Hindi mabuhat ni Tyrone niya lahat.
tong oil. Kung meron ba siyang oil. Tatanggalin natin to mga boss. Kung meron lang siyang oil.
Alam mo, sasayo ipapakita niya sa'yo.
Yan, tinanggal na natin. Titignan natin kung meron siyang oil. Pag wala, lalagyan natin kasi para bumilis yung vibrate. Para masarap siya. Para magaling talaga yung mga ano natin.
Parang meron naman. Meron siya guys. Tignan natin. Open natin. Meron naman siya eh. So, ibig sabihin, pag nagaganyan, mamamatay siya. Eh, error. Ayan. Error po yan pag ganyan. Kasi merong motor na kapag nag-error po yan, meron po siyang ilalagay na oil. Ayan. Kasi yung vibration niya, minsan nawawala yung ano niya, yung oil. Para nawawala din yung dulas para malagay natin. So, ibalik natin. Ayan. Okay? Ayan. Ayan, kagaya nan, malakas yung vibration niya kasi ano, meron siyang oil. So, malakas siya, di ba? Masarap, masarap siyang mag-massage. Bili na kayo, ano lang to, 235 ata. Or nasa 300 ata tong bili ko. Thank you for watching. Please subscribe to my channel.